領域展開。
Makalipas ng ilang sandali ay may maririnig naman tayong isang malakas na pagsigaw na bumalot sa buong kinasasakupan ng angkan ng Tang. Agad naman itong napansin ni Huayon at ni Soryong kaya nagugulat na natanong ng ating bida kung ano ang tunog na ito, habang isinaad naman ng batang babae na mukhang mayroong ibang tao sa kanilang kinaroroonan. Kanila namang agad na napansin ng isa sa mga asasin sa damuhan na inaatake ng bubuyog habang nagtatanong kung bakit nandito ang ganitong klaseng nilalang. Dali-dali namang inutusan ni Huayon si Soryong na ipalabas ang palaso para umalerto sa kanilang buong pamilya at napakabilis na sumugod papunta sa mga hindi inimbitahang bisita. Dahil napapansin ng mga asasin ang kanyang paglapit ay kaagad namang nag-utos ang isang lalaki na sila ay umatras, habang ang isa naman ay pilit pa ring inaalis ang bubuyog na nakakagat sa kanyang tenga. Bago makalapit ang batang babae ay kaagad namang tumalon ng dalawang asasin papalayo para sila ay kaagad na makatakas kung saan nagawa nilang maiwan ang kanilang isang kasama. Ngunit agad namang ipinalabas ni Huayon ang kanyang nakatagong sandatang latigo para atakihin ang mga papalayong asasin. Sinubukan niya namang hatawin ang lahat ng mga ito subalit nagawa nila itong maiwasan, kaya labis na lang ang kanyang pagkabigla dahil kanyang nauunawaan na ang mga ito ay hindi lamang karaniwan na mga tao. At habang natitigilan si Huayon ay kaagad namang sumugod papunta sa kanya ang isang kalaban habang ang bubuyog ay nakadikit pa din sa kanyang ulo. Dahil dito ay may labis namang pag-aalala na napasigaw si Soryong na siya ay mag-ingat. Nang makalapit ang kanilang kalaban papunta kay Huayon ay agad naman itong nagpalabas ng malakas na pag-atake gamit ng kanyang espada, ngunit hindi ito tumalab dahil kaagad lang na nagawang maharang ng batang babae ang kanyang pag-atake gamit ng kanyang sandatang latigo. Hindi naman nag-aksaya pa ng oras si Huayon at kaagad din na nagpalabas ng pag-counter papunta sa sumugod sa kanyang kalaban, kung saan dahil sa ginawa nitong napakalakas na pag-atake ay nagawa niyang maparalisa ang assassin at mapatumba sa lupa. At dahil sa pag-aalala, natanong ni Soryong kung maayos lang ba ang batang babae, na kanya namang sinagot na siya ay maayos lang. Maya't maya pa ay labis namang nagulat si Soryong dahil napansin nito na bigla na lang napalibutan ang kanilang kalaban ng kulay itim na usok at hindi na nakagalaw sa lupa kaya natanong niya kung siya ba ay patay na. Pinagmasdan naman ito ni Huayon at kanyang ipinaliwanag na pinatay nito ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagkagat nito sa nakatagong lason sa kanyang bibig, at isinaad na marahil ang lalaking ito ay mayroong gustong itago dahil mas pinili nitong mamatay. Makalipas ng ilang sandali ay nagawa namang maalerto ng lahat ng mga miyembro ng angkan ng Tang dahil sa mga nanghimasok na mga asasin sa kanilang teritoryo. Dahil mayroong nagawang makatakas sa kanilang kalaban, nagsabi naman si Huayon na sila ay kaagad na mag-organisa ng isang pangkat ng pagtugis at simulan ang paghabol sa mga hindi inimbitahang tao sa kanilang teritoryo.
At inutusan nito si Soryong na sumama sa kanya kasabay ni Gupei at ang unit leader. Pagkalipas ng ilang minuto ay pumunta naman tayo sa loob ng kagubatan habang maririnig natin ang pagsisigawan na ito ay kanilang hulihin. Ito ay si Gupei na mabilis na tumatakbo habang pinagsasabihan ang kanyang mga kasamahan na hindi pa ang mga ito nakakalayo kaya kinakailangan nilang gawin ang lahat para silang lahat ay kanilang mahuli. Subalit habang sila ay nagpapatuloy sa pagtakbo ay bigla na lang gumuho ang lupa na naapakan ng ating bida. Nalabis namang ikinabigla ni Gupei dahil ang kanyang katawan ay nalibing sa isang butas. Sa kabutihang palad ay hindi naman siya tuluyang nahulog pero natanong pa din ni Gupei kung siya ba ay maayos lang at kaagad siyang tinulungan, kaya agad naman ang ating bida na nagpasalamat sa kanya dahil inaakala niya na ito na ang kanyang magiging katapusan. Naagaw naman ang atensyon ni Soryong nang siya ay makalingon sa kanyang napapansin. Ito ay dahil ang nasa loob ng butas ay napupuno ng napakaraming bilang ng mga ahas na nagtitipon. Nalabis namang ikinabahala at ikinagulat ng ating bida. Ipinaliwanag naman ni Gupei na ang mga ahas ay kadalasang nagtitipon kung saan mayroong malakas na internal energy kaya marahil ang lokasyon na ito ay kanilang ginawang lungga, at partikular sa ngayong mga panahon ay agresibo ang mga ito kaya kinakailangan niyang maging maingat. Na nababahala na lang na pinasang-ayunan ni Soryong, ito ay dahil napapansin niya na ito ay kakaiba dahil ang mga ahas na tiger striped water snake ay hindi karaniwang ganito ka-agresibo. Napasabi naman ng ating bida na kasalanan niya kung bakit sila naantala at kinakailangan na nilang magmadali dahil mukhang uulan ng anumang oras. Ang kanyang mga sinabi ay kaagad namang pinasang-ayunan ng mga martial artist kaya makikita natin ang kanilang pagpapatuloy sa pagtakbo para habulin ang mga tumakas na assassin. Di kalaunan ay nagawa naman nila ang mga itong maabutan kaya napalingon si Gupei sa kanyang mga kasamahan at nagsabi na magmadali at hulihin kaagad ang mga ito. Makalipas ng ilang sandali habang kumikidlat at umuulan ng todo ay nagawa naman ng grupo ng angkan ng Tang na masukol ang mga assassin sa isang sulok ng kagubatan. Kaya wala nang may nagawa ang mga ito kundi ang sapilitang lumaban. At dahil dito nagtatapos ang kanilang pagtakas, nag-utos si Gupei sa kanyang mga kasamahan na mas lalo nilang higpitan ang kanilang pagpapalibot sa kanila. Pagkatapos nito ay agad namang nagpalabas ang grupo ng Tang ng kanilang mga sandata at ganoon din ang mga assassin. Hindi naman nag-aksaya pa ng oras ang mga martial artist ng angkan ng Tang at dali-daling sinugod ang kanilang mga kalaban sa sulok. At habang sila ay papalapit, itinapon nila ang kanilang mga punyal papunta sa mga assassin subalit nagawa lang itong maharang ng isa nilang kalaban gamit ng kanyang ipinalabas na sandata. Nang tuluyang makalapit ang grupo ay kaagad namang nagbanggaan ang kanilang mga armas kaya napasigaw ang isang assassin na ito'y pagsisisihan ng mga bastardo. At dahil nakakita siya ng pagkakataon ay kaagad niya namang sinipa ang isang miyembro ng Tang kaya napasigaw ang kasamahan nito na sila ay mag-ingat.
Nagulat naman itong assassin dahil sa kanyang napansing pag-atake na papalapit sa kanya. Ito ay si Gupei na bigla na lang sumulpot sa kanyang tabi para siya ay saksakin, ngunit nagawa niya naman itong maiwasan sa pamamagitan ng pagyuko ng kanyang katawan. Dali-dali naman siyang tumalon pa atras papalayo kay Gupei, subalit agad naman itong itinapon ang kanyang punyal papunta sa kanya. Nang makalapit ang punyal sa assassin ay bigla naman itong sumabog at nahati sa tatlo kaya siya ay nabahala ng husto. Nagawa naman itong maharang ang dalawa sa mga sandata, ngunit labis na lang ang kanyang pag-aalala dahil ang isa dito ay nagawang makalusot kaya ito ay tumama at tumusok sa kanyang katawan malapit sa kanyang balikat. At dahil nabubuhay pa din ang assassin matapos ng kanyang pag-atake, napasabi si Gupei na ang bastardong ito ay napakaswerte. Habang siya at ang kanyang mga kasamahan na martial artist ng angkan ng Tang ay papalapit sa assassin, ipinaliwanag niya sa kanya na dapat nitong ituring ang kanyang sarili na maswerte dahil nagawa ng ulan na maalis ang lason sa kanyang itinapong punyal. At nang malapit nang maabot ni Gupei at ng kanyang mga kasamahan ang natitirang assassin, bigla namang naagaw ang lahat ng kanilang atensyon dahil sa boses na bigla na lang tumawa at nagsabi na maraming nakakaawang insekto ang nagtipon kasabay ng malakas na pagkidlat. Dahil sa boses na bigla na lang sumulpot ay nababahala namang natanong ni Gupei kung sino ito at siya ay magpakita. Kaya makalipas lang ng ilang sandali ay mayroon bigla na lang nahulog sa kanilang harapan na isang lalaki na nagpapalabas ng kulay pulang masamang enerhiya na siyang sumira sa lupa dahil sa lakas ng pagkakahulog nito. Mapapansin natin na ito ay isang matandang lalaki na nagbabaga ang mga mata at nagpapalabas ng malaking ngiti gamit ng kanyang matatalim ng mga ngipin. At dahil nauunawaan ni Gupei na ang lalaking ito ay isang martial arts master at nararamdaman niya na siya ay napakadelikado, agad niyang inutusan ang kanyang mga kasamahan na umatras. Subalit agad lang na ipinalabas ng matandang lalaki na bigla na lang sumulpot sa kanilang harapan ang kanyang napakalakas na internal energy sa buong paligid kaya saglit na natigilan ang buong grupo. Kanya namang natanong sa assassin sa kanyang likuran kung nagawa ba nitong mapasakamay ang bagay na kanilang pakay. Kaya inilabas nito ang libro sa loob ng kanyang damit at sinagot ang matanda na nagawa niya itong makuha, subalit ito ay hindi ang orihinal at isang kopya lamang na ginawa ng angkan ng Tang. Dahil sa bagay na ipinalabas nito ay nagawa naman itong mapansin ni Soryong, kung saan nagugulat niyang naunawaan na ito ay ang kopya ng libro na kanilang nakuha at ang binabasa ng matandang patriarka noong nakaraan habang nagsasabi na ito ay para lamang sa mga masasamang tao. Nagawa namang magulat ng mga martial artist ng angkan ng Tang dahil inilahad ng ating bida sa kanila na ito ay ang kopya ng sekretong libro na Blood Hand Poison Art na ginawa ni Takunyang. Nagalit naman ng sobra si Gupei dahil kanyang nauunawaan na ang librong ito ay napupuno ng kasamaan. Hindi lubos na maisip na mayroong mga taong interesado dito, kanyang natanong kung anong klaseng mga tao ang magkakaroon ng pagnanasa sa isang bagay na napakamapanganib, at siya ay pasigaw na nag-utos sa matandang lalaki na isiwalat nito ang kanyang pagkakakilanlan.
Subalit hindi naman siya pinansin ng matandang elder at nagpatuloy lang sa pagbabasa sa libro habang nagsasabi sa assassin na dahil ito ay isang kopya lamang, naglalaman ito ng iba't ibang mga teknik subalit kulang ito sa mga mahalagang formula, gayunpaman ito ay sapat na para sa kanila. Agad naman itong isinara ang libro at nagsabi na bagamat ito ay medyo maaga pa, wala nang mas mainam pang paraan upang ipahayag ang kanilang pagbabalik sa buong mundo, kaya agad niya ding inutusan ng assassin na tinatawag bilang si Blood Glory na siya ay pinahihintulutan niyang gumamit ng martial art ng kanilang kulto kaya huwag siyang magtira ng kahit isang nabubuhay. Nagbigay naman ang assassin ng kanyang pagrespeto sa matandang lalaki at kaagad na sinunod ang utos nito. Kung saan siya ay lumapit sa katawan ng isa nilang kasamahan na nakahandusay sa lupa at itinutok ang kanyang kamay papunta dito. Kasunod nito ay mayroon naman siyang ipinalabas na kapangyarihan sa kanyang palad na siyang nagpalabas sa dugo ng nakahiga nilang kasamahan. Ang pangyayaring ito ay ikinabigla at hindi naman mapaniwalaan ni Soryong at Gupei, kaya natatarantang napatanong ang ating bida kung ano ito at kung ano ang kanyang ginagawa. Makikita naman natin ang assassin na si Blood Glory na patuloy na sinisipsip ang dugo ng kanyang kasamahang assassin papunta sa loob ng kanyang palad. Makalipas ng ilang sandali pagkatapos nitong maubos ang dugo ng lalaki ay nagawa naman nitong maalis ang punyal sa kanyang katawan at bumalik sa matandang elder habang nagpapalabas ng kulay pulang enerhiya. Nang bigla na lang din ipinalabas ng matandang elder ang kanyang kapangyarihan sa kanyang palad at agad din na nagpakilala, kung saan nasabi nito na siya ay walang iba kundi isang cult elder na tinagurian bilang Bloodhawk Dagger Claw na si Guchonak. At dahil napapansin nito ang ating bida sa likod ng mga martial artist ng angkan ng Tang, nagawa niyang masabi na siya ay mukhang nasa mabuting kalagayan at ito ay maayos para sa kanya. Habang hawak-hawak nito ang kanyang mga kamay at naglalaway ng husto habang ipinapalabas ang kanyang dila sa kanyang masamang mukha, kanyang isinaad na ito ay dahil napakatagal na mula noong huli siyang makatikim ng hindi nadungisang dugo ng kabataan.